Hello YouTube! Welcome back to my channel. Kung nagbabalak ka bumili ng second hand laptop, I got you. Ang video na to ay para talaga sa'yo para makabili ka ng tama. Alam ko, tempting bumili ng mura. Pero paano mo ba malalaman kung sulit ba talaga? Huwag mong palampasin ang video na to kasi sisiguraduhin kong makukuha mo ang laptop na swak na swak sa budget mo at hindi sasakit yung ulo mo. Sa ngayon kasi, ang daming scammer at manloloko na nagbebenta. Yung tipong papakita nila yung mukhang maganda yung laptop sa panlabas pero may nakatago palang issue sa loob na hindi aware si buyer. So ngayon, yan yung mga pag-uusapan natin kung paano iiwasan, at panoorin mo to hanggang dulo dahil sasabihin ko doon yung pinaka game changer sa pagbili ng second hand unit. So ano, ready ka na ba? Okay, let's go. As we all know, napaka-tempting talaga bumili ng second hand. Kasi given na mura siya, talaga naman may mga second hand din kasi na maganda pa at talagang parang brand new pa yung datingan niya. And napaka slightly used. Pero aminin din natin, marami ang medyo kinakabahan kapag bumibili ng second hand unit. Siyempre, una, walang official warranty, hindi mo mababalik sa store kapag nasira. Pangalawa, di mo alam kung original ba yung mga parts niya sa loob at kung baka may pinalitan na sa loob. Okay, sa lahat ng mga yan is pag-uusapan natin dito. Reminder pala guys ha, I'm not against sa mga ayaw sa second hand. As we all know, may mga tao kasi na hindi fan or believer ng mga second hand. And I respect that. Pero we should respect also those people na nagpapatronize ng mga second hand. At tight lang ang budget. Pera nila yan at sila ang may right kung saan nila gagamitin ang pera nila. Alright? Okay, proceed tayo. Given na may risk sa pagbili ng mga second hand, syempre sayang sa pera if masira. Ayun ang ia-avoid natin mangyari, okay? So, meron tayong 13 checklist na makakatulong para ma-determine if magiging worth it ba yung bibilihin mong laptop. Okay, number 1 sa checklist natin ay itong si specifications or specs. Okay guys, unang-una natin titignan ay yung specs ng laptop. Be mindful lang sa pag-check ng specifications ng laptop. Actually, simple lang ang pag-check ng specs. Press Windows key, then type nyo lang sa search bar about this PC. Then makikita nyo na agad kung ano yung specs ng laptop. Pero take note ha, may mga seller na manloloko at dinadaya minsan yung specs para pagmukhain na mataas yung value ng unit. Pero ang totoo is hindi. Peke. So marami ang naloloko na kala nila mataas yung processor, ayun pala is fake. So nagagawa nila yan na mapeke yung specs sa registry at may edit lang sila doon at boom! Fake specs na. So ganito para maiwasan yan. Punta lang kayo mismo sa BIOS settings at makikita nyo doon mismo yung tunay na specs ng laptop. Kung ano ang nakalagay, ayun na yun. Hindi nila mapepeke kung ano yung nakadisplay sa BIOS. So para makapunta sa BIOS settings, usually ang pipindutin dyan ay yung F2 button. Pero depende yan minsan sa brand. So search nyo lang sa Google kung ano yung BIOS key na para sa brand ng laptop mo. Second sa checklist natin, titignan natin yung surface ng laptop. As much as possible, check natin kung may slight scratches, gasgas, dents. Kung ikaw yung tipong medyo maselan sa ganyan, gusto mo talagang makinis yung unit, check mo na lang mabuti. Pero kung di naman gaano ka big deal sa'yo, if may slight na scratch, nasa sa'yo yan. Pero as much as possible, syempre, pipiliin na natin yung walang issue. Pangatlo sa i-check natin ay yung screen ng laptop. Okay, hindi porket may display is okay na. Need mo i-check if may dead pixel yung screen. Ano tong dead pixel? Ito yung parang sobrang liit na dot o tuldok sa screen na katagalan is magiging problema mo kasi nalaki siya at kumakalat. So, defect siya sa screen. Mahal magpapalit ng LCD screen at hassle. Kaya mas okay ma-check mabuti. Ngayon may mga pan-check naman online if may dead pixel. Pwede kayong mag-check sa YouTube na parang na pang-detect. Type nyo lang sa YouTube na dead pixel checker. At maglalabas siya ng mga solid colors para madali mo ma-identify kung may dead pixel ba. Check nyo lang din mabuti kasi minsan tricky tong mga dead pixels, mahirap makita kasi maliit. Meron din iba pang defect sa screen na parang mga lines. Ayan, mas madaling makita at mapansin. So, ayan ang mga dapat mong i-check mabuti at iwasan. Okay, number 4 sa checklist natin is keyboard. Okay, simple lang din sa pag-check ng keyboard. Pwede kang pumunta sa mga websites gaya ng keyboardtester.com o keyboardchecker.com. Dito, makikita mo kung ang bawat key na pinindot mo ay gumagana. Ngayon, kung walang internet connection, pwede rin naman magbukas ka na lang ng Notepad or Microsoft Word. At doon ka mag-test lahat ng keys sa keyboard.
I-check mo din mabuti kung may mga keys na medyo matigas o mahirap pag pinindot. Number 5 is ports. Sa mga ports, i-check natin kung working sila lahat. Gaya ng charging port, USB port, audio port, LAN port, HDMI port, at kung ano pang mga ports meron dyan sa unit. Maganda may sarili kang dalang flash drive mismo para ma-check kung working ba pag sinalpak ka ng flash drive. Check mo na din kung working ba yung charging port. Dapat hindi loose o nag-struggle sa pag-charge. Minsan kasi may mga hidden defects. May mga times na hahanapin pa sa pwesto para lang ma-charge. Pag ganyan, X na yan. Check din ang Wi-Fi at Bluetooth. Make sure lang na stable ang connection at hindi siya yung parang pipitik-pitik o nagdi-disconnect. Number 7 sa checklist natin ay battery. Isa din to sa pinaka-importanteng ma-check, yung status ng battery. Para malaman kung goods pa yung battery life, sundan nyo lang to. Okay, so ngayon aalamin natin kung paano ba mag-check ng battery health ng laptop. So una, click natin Windows key, then type natin CMD. So right-click natin, click natin yung Run as Administrator. Ayan. I-type naman natin yung power CFG space slash battery report. Then, press natin enter. Ayan. So, kung mapapansin natin, meron na save na path. Ka-copy-paste natin to. Then, magbubukas tayo ng browser. Ipipaste natin. Then, press natin enter. Then, as you can see, andito na tayo sa battery report. Pinapakita dito yung mga details ng battery. Pero ang titignan lang natin is itong si design capacity and full charge capacity. So, si design capacity, ito yung amount of energy na dinesign do sa battery nung bagong bili pa yung laptop. Then, itong si full charge capacity, ito na yung amount of energy na kaya niyang i-store sa battery at the very moment. So, over time, nababawasan to. So, ang gagawin lang natin, magbukas tayo ng calculator. Igilid ko lang. Ayan. So, itong si value ng full charge capacity, i-divide lang natin dito sa value ni design capacity. So, 50, 070, Divide natin sa 52,500 equals, then times lang natin sa 100. Ayan. So, 95. Ayan yung value or yung battery health percentage ng battery laptop. So, pwede nyong gawin yan para malaman nyo kung ilan pa ba yung percentage ng battery health nyo. Number 8 sa checklist natin ay charging. Observe mo kung nagpo-progress ba yung battery status niya. Then, kapag sinasalpak mo, yung charger hindi ganun kahirap mag-charge. Number 9 is sound. Dito, simple lang naman. Mag-play ka lang ng any sound or music. Pwede rin mag-play ka ng music sa YouTube. Then, pakinggan nyo lang kung smooth ba yung sound. Notice mo kung basag ba or garalgal yung nilalabas ng tunog sa speaker. Pero kung okay, that's good. Number 10 is storage. Dito sa storage, para ma-check mo mabuti, download ka lang ng HD Sentinel. Makikita mo dito sa software na to yung health percentage kung okay pa ba or hindi na. Number 11 is hinge. I-check mabuti kung yung bisagra ng laptop ay hindi maluwag o mahirap buksan. Number 12 is webcam. Better check mo kung yung camera is functional ba at malinaw naman ba. Okay, number 13 is stress test. Okay, ito yung para sa akin pinaka-importante pag bibili tayo ng mga second-hand units. Ang mag-stress test. Dahil ayaw natin na mascam tayo, makabili tayo ng sira, ito yung magde-determine kung ano ba yung real status ng unit talaga. So, ano ba tong stress test? Ito yung literal na i-stressin yung unit para malaman kung may makikita bang issue sa unit o wala. Kasi 'di ba minsan, it seems na walang problema yung unit. Pero kapag sa katagalan, dun lalabas yung mga sakit niya. Yan yung mga hidden defects na mahirap malaman. So, itong stress test is a software program siya na install natin sa unit. So, paano ba gumagana to? Simple lang. I-utilize niya lahat ng resources ng laptop. Kumbaga, isasagad niya yung usage ng CPU, RAM, GPU. Makikita rin status ng battery. So, pag may problema, makikita sa result ng stress test kasi may mga second-hand units na tago ang problema. Minsan kapag uminit, bigla siya mamamatay.
So dun pa lang sa paggamit ng stress test, magkakaalaman na kung goods ba yung bibilhin natin o hindi. Pero reminder lang ha, magpaalam muna sa seller na gagamit ka ng stress test na software. Siyempre, maganda na aware din yung seller na gagamit ka ng ganong application na medyo may stress yung unit niya. Pero most of the time, pupayag naman si seller kung confident naman siya na wala talagang sira yung binibenta niya. Unless kung alam niya may defect yung unit niya, baka di siya pumayag. Pag ganyan, medyo magduda ka na. Alright? Okay. Ano ba yung pwede nating gamitin na pang stress test? Actually, marami naman sa online na pwedeng ipang stress test. Pero para sa akin, mas recommended ko tong burn-in test. Search nyo lang sa Google, download and install nyo lang. Then, mache-check nyo na if goods pa yung components ng unit. Okay, yan yung complete checklist if gusto mong makasure sa bibilhin mong second hand na laptop. Advice ko lang din ha, request ka lang din kay seller na bigyan ka ng enough time para ma-check mo lang mabuti kamo yung unit niya. Mag-ready ka rin ng flash drive na may mga lamang softwares na napag-usapan natin like HD Sentinel at Burn-in Test para i-install mo na lang at makapag-check ka ng mabuti. Tandaan, hindi porket second hand is hindi ka na magiging maselan sa pagbili at hindi mo natataas ang standards mo. Siyempre, pera mo yan at pinagpaguran mo. Dapat maging sulit pa rin ang pagbili mo. Hindi porket second hand is pucho-pucho na lang. Kailangan quality pa rin. Kung susundan mo ang guide at checklist na to, sure akong quality pa rin ang mabibili mong second hand at hinding-hindi ka maloloko. Kung nagustuhan mo pala ang video na to, kung may time ka lang naman, please do like, comment, share, at subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga bagong video. Kwento mo na rin pala sa comment section yung mga na-experience mo sa pagbili ng second hand na laptop. Hanggang sa susunod uli mga ka-PC. Kita-kita ulit tayo.